Grabe. Ganyan daw yung mga kulungan dati. Up, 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 up.
Ano ba, lamig, no?
Ano, kulungan din to dati?
Opo.
Oh, ito daw yung mga kulungan dati. Oh, grabe pala dati. Malala.
Ito yung kulungan ng, kulungan ng mga hapon.
Malala.
Ito kulungan ng mga
Puno ng mga hapon. Hala. Grabe.
Lamig, no?
Wow. Ito yung parang nasa movie.
Oo. Lamig, di ba?
Oo. Kulungan to dati?
Hmm. Tago tsaka taguan ng mga hapon.
Dito kinukulong. Hala, grabe pala pag-ikulong ng era pala talaga. Dati. Hala, seryoso. Ganito yung ano, ang hirap pala, no? Sa langog ni. Uh, yun yung mga mga dating ano, atay.
Yun ang itsura nila ba?
Oh, ganyan yung mga itsura na dati. Alam, pero di ba may napanood ng mga movie ganyan? Hala, ganyan yung mga itsura dati. Yung mga, yung parang nasa movie. Tapos, ano, parang, yan siya, oh, ito pala eh. Ayan. Ginaganyan pala dati, oh. Tapos ganyan. Hala. Eh, nakakalapot. Ayoko na dyan. Ang sarap dito, ang lamig. Mahal?
Oo.
Huwag mo ko iwan. Ah. Oh, ganyan.
Dito ka. Dito ka.
Dito ka.
Hala.
Yung, yung kabuhayan ng mga kapatid natin dito.
Seryoso?
Hmm.
Grabe palang ganyan.
Hmm. Dito yun.
Dito daw yan. Hala ka. Oh my goodness. Ah, yun o, duguan. Pata, oo, ganyan pala mga tsura dati. Yan, dyan, ikulong. Yan, yan. Yun o, duguan siya, duguan. Grabe pala dati. Grabe. Meron pang napakadilim dyan. Wow! May napakadilim dyan.
Pinalabasan pa yun, hindi tayo pasok.
Ha?
Yung balik ko. Ulo mo, ano?
Ha?
Ulo mo. Pumasok kayo. Pumasok dito?
Ha?
Saan pumasok dito?
Napasok na nga ako dyan.
Ah, dito.
Sabi ko nga, uy. Ganito yung kulungan dati. Malamig naman pala. Paglabas mo dito, yung puti-puti mo.
Thanks.
<laughs> Ay, hindi ikaw. Kumbaga, kung ikukulong dito. Yan, ano yan? Tag, eh, gwardiya yan.
Gwardiya yan. Opo.
Ganyan palang suot dati ng gwardiya. Ay, <laughs> nakakatakot dito. <laughs> Ay, Diyos ko po.
Taas. Ah.
Yan, ganyan dati dyan. Sisilip ang mga nakakulong dito. Woo! Oh my God. <laughs> Ito, ano yung gwardiya din yan?
Payong, payong. Oh, gwardiya ng Kastila yan, gwardiya.
Kastila, gwardiya. Oh.
Ito, ito.
Lo, ano yan?
Hmm? Hindi, sinadya na nila yan.
Ah.
Baka gumuho kasi.
Oh. Mga kulungan din yata to eh. Malalim eh.
Mga bala yan, mahal.
Oh?
Oo, mga yan.
Oh, bala yan.
Oo, mga tama ng bala yan.
Mga tama daw ng bala yan, oh. Yan mga titoro niya. Oh my God. Wala yun. Wala. Wala. <laughs> Hala. Hala. Tinatakot eh. Sana kayo meron dito. Kulungan din ba to?
Tingnan natin.
Ay, bakit sa taas?
Okay.
Anda. Dito sila nakipaglaban dati. Ang daming dandaanan.
Kampo to dati mo.
Oh.
Kampo ng Kastila, naging kampo ng Hapon.
Natamaan ka ba, Mal? Sorry. Sorry. Ito pala, ang dami palang kampo pala to dati. Ang daming dandaanan. Oh.
Hmm.
Parang ito nga yung nasa movie.
Ito nga.
Oo.
Ito.
Nasa, nasa taas na tayo. Puro kabuildingan. May rebo- rebolto. Ano kaya yan?
Ito, mga kulungan yan.
Lo, mga kulungan daw yan, oh. Ang dami. Dami niyan, puro ganyan. Grabe pala yung kulungan dati. Ah.
Oh, wala na.
Oh. Mga kulungan yan lahat. Ganyan lang dati, walang takip. Yan. Grabe yarn. Grabe yarn, man. Oh my God. Ganyan dati. Kung mainit, wala talagang masisilungan. Oo. Eh, eh. Grabe. Oh. Yan pa, oh. Yan, mga kulungan din yan, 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 yan. May mga takip.